Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. At kahit saan dako man ang ating mundo, sa inyong lahat na mga kagaya kong farmers, magandang hapon po. Okay, sana po sa hapon na to may matutunan po kayo, no, sa ating mapanibagong video tungkol po sa mga ginagamit nating mga insecticide, fungicide at saka foliar. Okay, so ngayong hapon mga kapwa ko ka-farmers, bago po tayo magpatuloy sa ating activity ngayong hapon, unang-una ako po magpakilala sa akin, lalo na sa mga baguhan pa. No, ako po pala si Jezrel Palacio Carreon, isang farmer hero ng SWCS Company na nakabase po sa probinsya ng Zamboanga del Sur. So ngayong hapon mga kapwa ko ka-farmers, ang pag-usapan po natin ay tungkol sa mga industry na mga insecticide, fungicide at foliar na ating ginagamit dito sa ating farm. So ibahagi ko lang po sa inyo ang aking natuntunang idea at paraan tungkol sa mga ganyang klaseng mga insect produkto, no? Tulad ng nakikita nyo. So ngayong hapon ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-alternate ng mga insecticide, fungicide at saka foliar sa ating mga pananim. Okay, so yung i-alternate natin mga kapwa ko ka-farmers, unang-una ipaalam ko sa inyo paano natin malalaman kung ang insecticide, fungicide natin ginagamit ay compatible. Okay, so yun po mga kapwa ko ka-farmers, no? Ito po si Benevia. Okay, so produkto po siya sa FMC Company. Ito po ang kanyang insecticide na magandang pangkontrol sa mga shocking and chewing insect na umatake sa ating tanim. Lalo na sa mga nagtatanong sa akin, no, tungkol sa mga nangungulot na talbos, kamatis at sal at saka talong, lalo na sa pamamarakos ampalaya, maganda po si Benevia. Ang tamang dosage is 25 ml sa isang knapsack sprayer. Ito naman po si Porso. Okay, ang kagandahan ni Porso mga kapwa ko ka-farmers, pag problema sa dahon, maganda rin siya natin gagamitin. Kasi ang EI po nito ay difenoconazole. So, ang tamang dosage kung knapsack sprayer tulad ng nakikita nyo sa aking harapan ay 10 ml. Okay, ito naman ang kanyang foliar. So, yun po, yung tatlo, yun po ang compatible. Okay, so paano natin gawin ang alternate? Halimbawa, ito na ang nakikita nyo sa aking harapan. Produkto po siya sa FMC Company at saka yung dito sa aking ano naman ay Syngenta. Okay, so halimbawa mga kapwa ko ka-farmers, pag nag-apply po tayo ngayon ng Benevia, Porso, para maiwasan natin ang immunity kasi may immunity sa mga insekto, first line, ito naman po ang sa susunod. Okay. Ito po, una kong ipakilala nyo, ito po si Amistar. Maganda rin natin siyang gamitin, lalo na kung palaging umuulan. So, yung fungicide na Amistar mga kapwa ko ka-farmers, may kakayahan po siyang proteksyonan ang inyong mga pananim laban sa stress, no? Oh, may kakayahan po siya mga kapwa ko ka-farmers kasi pag mag-apply tayo ng Amistar, yung tanim natin parang naka-umbrella, parang naka-coat, tapos naka-pantalon at saka nakabutas. Yun po ang alagang Amistar mga kapwa ko ka-farmers. So napakagandang fungicide po. Subok ko na sa maraming taon. So may kamahalan po siya kasi ang isang litro niya ay 5,000. Kaya binili ko kasi May kakayahan po siya na proteksyonan po ang ating mga pananim, lalo na kung araw-araw umuulan mga kapwa ko ka-farmers. So hindi maiwasan sa ating tanim na magkaroon ng stress. So ang Amistar may kakayahan po siyang proteksyonan ang ating tanim mga kapwa ko ka-farmers. So ang Amistar mga kapwa ko ka-farmers, kung ang tamang dosis nito kung isang knapsack sprayer naman ay 10 ml. Ang EI po niya ay Sistroben. Pwede din natin siyang ihalo ang kanyang insecticide. So ang Amistar, produkto sa Syngenta Company. Ang Alika ay produkto din siya sa Syngenta. So same industry lang po, no? So pwede natin siyang ihalo, insecticide, fungicide. So ang Alika, ang tamang dosage kung knapsack sprayer, 16 liters water, 3 to 5 ml, no? Yun po ang tamang dosage. Ang EI niya ay lambda cyhalothrin at saka thiamethoxam. So ibig sabihin may kakayahan siyang mag-control sa lahat mga sucking and chewing insect na umatake ng ating tanim tulad ng blood mites, thrips, aphids at saka white fly. Okay, so yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers. Then, pwede naman mga kapwa ko ka-farmers si Alika, ihalo natin sa Ortibatap, pwede din siya, no? Okay, ito naman si Ortibatap, ang AI po nito ay dipiconazole at saka acisotriben. So ang tamang dosage kung isang knapsack, share ko lang po sa inyo para sa kaalaman sa ating lahat at wala pang idea kung paano gagamitin, 25 ml sa isang knapsack sprayer. Kung drum naman, no? Kung drum naman, lagyan lang natin ng 300 ml. Sapat na mga kapwa ko ka-farmers ang 300 ml. Okay, kung Amistar naman ang ating gagamitin kung drum, 120 ml. Okay. Then kung insecticide na Alika, kasi ang dosage niya 3 to 5 ml, pwede lang natin lagyan ng 60 ml ang isang drum mga kapwa ko ka-farmers. Then si NutriPlant EJ, pwede din natin siyang ihalo dito. Yung Perkline pwede din natin ihalo, walang problema ang mga foliar mga kapwa ko ka-farmers, no? Kahit saan atin ihalo na mga industry na mga insecticide, fungicide, pwede din ang NutriPlant EJ. Okay, so kung knapsack sprayer, ang tamang dosage 80 ml. Kung drum, isang litro, isang drum. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. So sana po may natutunan po kayo sa ating ginagawang video ngayong hapon. So bago tayo magtapos, big shout out po sa mga bago nating subscriber, mga sharer at saka commentator, lalo na sa ating mga viewer at saka sa palaging nagasubaybay sa ating channel. So pasensya na po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers, no? Kung tingnan nyo mga kapwa ko ka-farmers, ang aking YouTube, simple lang, no? Kasi hindi tayo marunong mag-edit. So kung ano man ang nakikita nyo personal sa aking farm, yun na po mga kapwa ko ka-farmers. Kung may mga kamalihan man ako sa aking pagsalita, pasensya na po sa inyo kasi hindi po tayo marunong magsalita ng Tagalog. Kunti lang ang ating alam, at least may natutunan po kayo ng idea. So sana po yung video na ating ginagawa kung paano tayo mag-alternate, may natutunan po kayo mga kapwa ko ka-farmers. So paki-share, like, and subscribe po mga kapwa ko ka-farmers kung isa kang mahilig sa ganitong usapin. Okay, so sa inyong lahat, maraming maraming salamat. Sana may natutunan po kayo. See you next vlog. Bye-bye po.